Quiz na uy. Grabe. Di man gyud magbali-bali sa quiz. Naa si Sir Gamba.
Shut down karon.
Ako siguro.
First, ay lamlam.
Ato ko taas.
T.
Unsa man? Unsa may sudlan? Aw, kinsa ray kaon ikaw?
Ano pa sila?
Unsa man?
Wala kami na istorya.
Putla ra na lis be. Ay sa palis be.
Tagas kay.
Wala na ako. Sige sige, ana daw.
Asa naman sa Elmer? Unsa ingon? Wala. T, unsa ingon?
Lagi asa ba to cellphone? Ay sa pa ka be.
Wala ayos si ko pa video nga nangaon mino kay makain sila patay gutom.
Charis. Apilo na ako si Lister kay.
Gwapo, Joseph, gwapo.
<laughs> Ako silang aniyon diri, guys, ug unsa ba kay ilang lakaw diri agoy. Mga tunok mo aning lansang litsing. Kinsa nagyagyag aning lansang? Baby, you put inside the one.
Sila na pag niya ganina.
Hala, Ginoo ko Lord. Nagdula-dula mo?
Dili ko biya uy, uy, naayo na kami ni Joseph, pira nag-arrange.
Unsay naayo, grabe.
Yari sa Joseph.
Yari siya ni Joseph kanina.
Bangga niya balik.
Nawala scatter din pa na.
Grabe, baby, what are you doing? Hala, nagdula-dula sila, guys. Ginoo ko, karon pa ko ka.
Yani.
Wala. Karon pa ko kabalo nga kuan di ay kanang gusto pa day sila mahimong bata.
At ba?
Oh. Oh, tapos
Kim, sila na tulo.
Si Liz G ba?
Alice si Jared, si Kim.
Hala, namatay akong kuan tanom gihian ninyo ni ba?
Kasi bako wala ko nang gitara ako. Kaya na dara.
Manghiyo kasi kandara ni gawas ako yawa ka.
Hoy, matuluan ko dito.
Mugani na ko nga kusina na pa na dara.
Kasama ni Loloy.
Buang, mahian ko dito sa saluro na ako. Hala, nagdula-dula gid sila Barbie, guys. <laughs> Nag-Barbie Barbie sila, guys, oh.
Nard, kuno na ni Reg.
Si Rex nag Barbie Barbie?
Oo.
Ginoo ko Lord. Naunsa man ni uy, dili man ni
Ara, bro, ko ka plastikan siya kanang butod mo tanan to siya sa kwa.
Yeah.
Wala dayon mo.
Di man ni nga ni ka bibi, naunsa man ni uy.
Balik ka.
Dili ay sa ka mabang anak. Kaya mo na nakaingon bugod ko nga net nga dili na ko siya feel as a.